Target ng Department of Health na mabakunahan ang nasa 30,000 katao sa Samar. Yan ay sa pagsisimula ng Immunization Week. Layunin nito na palakasin ang immunity ng mga Pilipino, lalo na ang mga itinuturing nating kababayan na nasa vulnerable sectors. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Babakunahan ng Department of Health ang humigit kumulang 31,000 na kabataan, senior citizens at mga buntis laban sa iba't ibang uri ng sakit bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Immunization Week. Isasagawa ang malawakang vaccination drive sa Calbayog City, Samar na nagsimula pa noong April 24 at magtatapos hanggang April 30. Layunin nito na palakasin ang immunity ng mga Pilipino, lalo na ang mga itinuturing na vulnerable sectors. Kabilang sa mga bakunang ibibigay sa mga bata edad 0 hanggang 12 buwan ay laban sa tuberculosis, polio, pneumonia, measles, mumps, rubella at ang pentavalent vaccine. Makatatanggap naman ng flu at pneumonia vaccines ang mga senior citizen. Ang mga kabataang babae na may edad 9 hanggang 14 ay bibigyan ng HPV vaccine upang maiwasan ang cervical cancer. Samantalang ang mga buntis ay tatanggap ng tetanus diphtheria vaccine upang maprotektahan sila at ang kanilang mga dinadalang anak. Hinikayat naman ng DOH ang publiko na makiisa sa programa upang matiyak ang kalusugan ng komunidad at maiwasan ang pagkalat ng mga sakit na maaaring iwasan sa pamamagitan ng mga bakuna. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.